Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, wag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay tungkol naman ito sa mga dapat gawin kapag naipit o naglock ang ari ng lalaki sa loob ng bulaklak ng babae. So, yan po yung ating topic ngayon. Pero, disclaimer lang po, ang impormasyong ibinibigay sa video na ito ay para sa mga layuning pang-edukasyon lamang at hindi nilayon bilang kapalit ng profesional na payong medikal. Maraming salamat po. So guys, yan po ang ating topic, no? Kung ano ang dapat gawin kapag naipit ang iyong ari sa loob ng iyong partner na babae. Alam nyo ba guys na maaring matrap o hindi mahugot ang inyong ari mula sa loob ng pepe ng babae? Bihira man itong mangyari, ngunit meron pong nangyayaring ganito. So, ang tawag dito ay ang tinatawag na penis captivus, no? Isang bihirang medikal na kondisyon kung saan ang penis ng lalaki ay naglock sa loob ng vagina ng babae habang sila ay nagtatalik. So, magbibigay ako ng ilang mga hakbang na maaaring gawin kung mangyayari ito sa iyo. So, yan po ang ating tatalakayin ngayon. Ang number 1 na dapat gawin, manatiling kalma. Mahalaga na parehong partner ay manatiling kalmado upang hindi lumala ang sitwasyon. Ang pagpanik ay maaring magdulot ng karagdagang tensyon sa mga kalamnan. So, ibig sabihin kapag nangyari po ito sa magpartner, kailangan po kalmado lang, no? Kalmado lang po, huwag magpanik. Ang unang-unang gawin ay kalmado lang. At ang number 2 naman, huwag piliting hugutin ang iyong ari. Huwag na huwag subukang pilitin ang ari na hugutin dahil ito ay maaring magdulot ng malaking pinsala. So ang ibig sabihin, kapag nakakapit na yung ari ng lalaki doon sa loob ng babae, huwag piliting hugutin na biglain dahil tsak merong mapipinsalang bagay sa either doon sa babae o sa lalaki. So, yan po yung pangalawa, huwag piliting hugutin ang iyong ari kapag nangyari ito.
At ang number 3 naman natin, i-relax ang muscles. Subukang i-relax ang pelvic muscles. Ang malalim na paghinga at pag-relax ng buong katawan ay makakatulong upang mag-relax ang mga muscles at para mahugot o marilis ng kusa ang ari ng lalaki. So ang ibig sabihin, kailangang i-relax lang, i-relax ang mga muscles doon sa loob, no? Subukang i-relax lang yung tinatawag na pelvic muscles at malalim na paghinga at pag-relax ng buong katawan habang kahit kayo ay nakapatong. So wag na wag magpapanik. Sinabi ko na kanina sa number 1, wag po tayong magpanik, kalmado lang po. Dahil ito po kapag na-relax na ang mga pelvic muscles tinatawag ay baka kusang mahugot o marilis ng kusa ang iyong piston mula doon sa loob ng babae. So yan po yung number 3. Ang number 4 naman na dapat gawin, maghintay ng ilang sandali. Sa maraming kaso, kusa itong nawawala sa loob ng ilang minuto ayon sa pag-aaral. Kapag na-relax na ang muscles ng babae at mawawala lang ang pagkakaipit. So mawawala po siya ng kusa, sabi na doon sa number 3 kanina na i-relax ang mga muscles. So kapag maghintay ka ng ilang sandali, maaring <clears throat> mawala ito sa loob ng ilang minuto. Kaya wag na wag po tayong magpapanik, ano? So yan po yung number 4. At ang number 5 naman, maaring baguhin ang posisyon. Maaring makatulong na baguhin ang posisyon upang i-relieve ang presyon at magdulot ng pagluwag. Subukang dahan-dahang baguhin ang posisyon ng katawan ng walang pagmamadali. So ang ibig sabihin, subukang baguhin kung ano yung naging posisyon ninyo na naipit na siya. At dahan-dahan itong gawin para mawala at ma-relieve yung presyon na magdulot ng pagluwag. Ano? So yan po ang isang paraan na dapat gawin kung ito po ay nangyari sa inyong magkapareha. Yan po yung number 5, baguhin ang posisyon at hindi po dapat magmamadali. At ang number 6 naman natin, kung wala ng mga paraan, humingi ng medical na tulong. No? Ito naman ay talagang emergency na kung talagang wala na na talaga, ginawa na itong lahat, ngunit hindi pa rin siya matanggal. Kailangan na nating humingi ng tulong mula sa medical, no? Na hindi na po tayo mahihiya kung kailanganin na kung gusto pa nating mabuhay, Ay kailangang lakas loob na hindi po tayo mahiya dahil hindi naman talaga ikakahiya ito dahil normal naman po, di ba, ang makipagsiping sa iyong mahal sa buhay. So bakit tayo mahihiya? Eh kung nangyari ito dahil may kadahilanan po. So humingi ng medikal na tulong. Kung ang problema ay hindi malutas sa pamamagitan ng mga hakbang na ito, pinakamainam na humingi ng tulong medikal. Ang mga doktor ay maaaring magbigay ng mga nararapat na lunas at tulong upang maayos ang sitwasyon. At ang pangkalahatan naman, mahigpit na ipinapayo ayon sa mga pag-aaral na huwag subukan talaga ang anumang marahas na hakbang o maglagay ng sobrang presyon sa pag-alis ng ari, no? Dahil yan po ay magkakaroon ng pinsala. So mas maigi na po na kung hindi na talaga siya matanggal o mahugot, kailangan humingi na tayo ng tulong medikal. Yan lang po ang aking masasabi po, no? At guys, ito po ay talagang nangyari dahil ako na mismo, nung maliit pa ako sa aming probinsya, meron pong nangyari ito. Ito po ay talagang totoo, no? Na dalawa ay pumunta sa isang hotel at talagang hindi po natanggal talaga. Pero hindi po sila nahiya. Humingi po sila ng tulong sa medical at kusa namang dumating kaagad dahil malapit lang yung ano eh, malapit lang yung hospital doon sa hotel na pinag-anuhan nila. Ito po ay nasa grade 6 yata ako, guys. Ay naku, totoo talaga ito. At yun na nga, no, na ang sabi nila, may mga nagsasabi na baka daw nilagyan yung bulsa ng ano, ng lalaki ng ano, buntot ng turtle. Kung ano-ano ang mga pinagsasabi na naririnig ko yun dahil alam nyo naman pag grade 6 na tayo, meron na tayong kaalamanan. At tandang-tanda ko pa rin yon sa probinsya namin sa Pilipinas, ano. Kaya yan po ay talagang may katotohanan po. Pero dahil ako po ay bata pa noon, hindi ko pa masyadong alam. Basta na lang, bakit nagkakaganon? Meron palang ganon. Dahil hindi pa naman ako nakakaranas ng, no, alam niyo na yon. So, dahil grade 6 pa tayo noon. So, hayan po, talagang may katotohanan ito. Bihira man siya, pero meron talagang tawag dito, nangyayari. At sinasabi pa nila minsan na dahil sa sobrang kasarapan, no? Lalo na kapag malapit na raw ang babae, talagang humihigpit daw yung mga muscles doon sa loob. Kaya nangyayari, naiipit yung ano, kapag sobrang sarap na sarap na. Ito po ay mga ano lang po nila, haka-haka po ha. Hindi po dito sa aking mga tinatalakay. Itong tinatalakay ko po, ito po ay ayon sa mga ayon po sa mga pag-aaral. Hindi po ito haka-haka itong sinasabi ko sa inyo. Ayon po sa aking nasaliksik sa mga pag-aaral, sa mga professional, no, sa mediko. Kaya yan po guys, sana nagustuhan nyo ang aking Vlog ngayong araw na ito at sana doon sa hindi pa nakapag-subscribe, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na i-subscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. So hanggang sa susunod guys, maraming salamat. Bye-bye!